Mo dito, yung mga pinagkakalat ng mga ilo.
Um,
Uy, tamo oh. Imbis na hindi sira, sinira. Ah, sari-sari ito eh.
sabi na tiniya. Tiniya.
Ay, tamang ginawa mo oh.
Naayos pa oh.
Huwag ka nang ano ng mga laruan.
Yan, na, naayos na.
Sinisira mo.
Naayos na oh. Naayos na.
Ligpitin nyo na yan. Paligid mo yan sa amin, ha? Ang sabihin mo, ang papangit nyo.
Yan. Oh, tingnan mo.
Sino bang pa sino bang pangit sa inyong dalawa?
Tingnan mo, naayos na.
Ano naman yun?
Uh, sabi mo, niyoyoto ka ba to ha?
Hmm.
Ano ba yung niluluto?
Nagkayo,
Ano ba yung niluluto mo?
um, parang paninta no po, kahit paninta, may, may iba, Miami po, it's pa Miami.
Opo. <laughs>
Mami, tingnan mo. Bye-bye!
Ah, <laughs> ano yun? Hello guys! Nagparauo na guys. Oh, ayan, nabukol na sa
Oh.